Mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat. Nasa ikalabing anim na tayo sa araw ng Setyembre. Napakaganda ng ating mga pagbasa sa kabuang linggo at uh, sana naging mabunga ang ating mga pagninilay at naging mabuti ang ating uh, patuloy na pagsisikap alang-alang sa paghahari ng Panginoon. Alam nyo, uh, napakaganda na balikan natin ang ating mga karanasan kung paano na tayo kumilos, paano tayo nakikitungo sa ating kapwa habang nagninilay tayo upang sa ganun ay matulungan tayo kung paano natin masuri ang ating buhay. Uulitin ko mga kapatid, Septembre labing-sais na tayo, dos mil twenty-tres. Maraming salamat sa iyong patuloy na pakikibahagi, pag-share ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan, mga kakilala. At uh, nakakatuwa naman na nakarating ang vlog na ito sa kanilang mga wall at uh, nakarinig din sila ng mga pagninilay. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ang ating pagbasa sa araw na ito, mga kaibigan, mga giliw kong sumusubaybay, ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo sais, versikulo kuwarenta y tres hanggang kuwarenta y nuwebe. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Ang ating ebanghelyo ay tungkol sa pagkukwento ni Jesus. Alam mo, si Jesus ay patuloy na hindi lang nagkukwento sa mga tao, kundi kahit sa kanyang mga disipulo, sa kanyang mga alagad. At sinabi niya ang tungkol sa bunga ng kahoy. Sabi niya, ang mabuting kahoy ay namumunga din ng mabuti. Hindi pwede na ang masamang kahoy ay magbunga ng mabuti. Ibig sabihin, kung ang nilalaman ng ating puso at isipan ay mabuti, sana ang lumalabas ay mabuti rin. At sa pagpatuloy na pagkikwento ni Jesus, sabi niya, bakit niyo akong tinatawag na Ama, Ginoo, Panginoon, at hindi naman kayo sumusunod sa inuutos ko? Oo nga, sa pangkasalukuyang panahon, maraming mga tao na nagpapakilala na ako ay Kristiyano. No? Minsan, napaka-generic ng mga sinasabi. No? Lahat naman tayo na naniniwala kay Kristo ay Kristiyano. Kaming mga Katoliko, Kristiyano. Lahat ng mga naniniwala, huwag sanang ipalabas na sila lang ang Kristiyano, no? Dahil uh, kung titingnan, generally, those who believe in Christ and have faith in Christ ay mga Kristiyano. Siguro baka nahiya lang sabihin na ako ay born again, ako ay Pentecostal, ako ay uh, Assembly of God, ako ay Baptist. Kaya yung generic na sinasabi nila, ako ay Kristiyano. No? So nakakalungkot at nakakatuwa naman na siguro uh, hindi masyadong naunawaan ang, ang gusto niyang iparating. Lahat tayo naniniwala kay Kristo ay Kristiyano. Ang pagiging Kristiyano ay napakadaling sabihin. Ang pagsunod sa kung ano ang gustong ipagawa sa atin ni Kristo na pinaniniwalaan natin na siyang dahilan na naging Kristiyano tayo ay napakahirap. Kaya nga sabi niya, bakit niyo akong tinatawag na Panginoon, Panginoon, at hindi naman kayo sumusunod sa aking uh, ipinag-uutos? Ito yung pinakamalaking hamon sa atin. Ako bilang pari, ako bilang Kristiyano, bilang binyagan, palagi rin akong hinahamon na maging tapat sa aking pagiging lingkod at kayo rin na sana maging tapat. Magsikap tayo na mapanindigan natin ang ating pagiging Kristiyano. Magsikap tayo na mapanindigan natin ang ating pagkakilanlan kay Kristo sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Kaya nga sabi ni Jesus, hindi pwedeng magbunga ang masamang kahoy ng mabuting kahoy. Ang mabuting kahoy ay namumunga ng mabuting kahoy. Oo, kung ang ating isipan ay mabuti, ang nilalaman nito, ang ating puso ay mabuti, magsikap tayo na ipalabas ito, ipahayag ito sa kabutihan. Paggawa ng kabutihan, pagtulong sa ating kapwa, pakikisama, pakikiisa, at pakikipag-ugnayan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa kabutihan na ginawa mo. Tulungan mo kaming maging tapat palagi sa aming pagiging alagad mo, ang aming pagkakilanlan sa iyo, aming Panginoon at manliligtas, naway maipahayag namin sa aming buhay bilang tagasunod mo. Amen.